Good morning po mga ka-farmer. Ngayon ay pupunta kong bayan. Magbabayad ng bill sa tubig sa Mangaldan Water District.
Kasama si Tita Indy.
<laughs> Alis na po ako.
Pang araw-araw na gawain talaga.
Eh, batik. Oh, yan po. Ang aming service. Oo. Yes. So, pasok na po sa highway. Malapit na po sa Bayan. Kaya po nagkakaroon ng build up ng ano, traffic. Ito nga po tayo sa Mawab, sa Mangaldan Water District. Dito po ang bayaran ng ano, bill sa tubig. Pansamantala ko pong puputulin ang aking vlog dahil po magbabayad ako ng ano, bill sa tubig. Mamaya ko na lang po itutuloy uli. Hello po mga kaparmer. Ngayon po eh, nandito tayo sa may Kayanga Bridge, San Fabian, Pangasinan. Ngayon po eh, tutungo ako sa may Center Beach para po magpahangin ng konti. Maganda po ang view dito.
Ito na po tayo sa may dagat. Hindi na po walang tao dito ngayon. Sikat na rin po mga sasakyan. Dito, dito. Ano yun? Ice cream. Pag bilang, mag, magkano? twenty-five. Bibili po tayo ng ice cream. Para po Dito po tayo. Magpahangin ng konti. Kain po tayo ng pinipig. Dito po tayo sa tabing dagat. Doon po, sa, mag, sa gawing doon po, merong nangangawil. Nangingisda. Meron din pong nagboboting. Ang ganda na po ng mga bahay dito ngayon. Kain po tayo ng pinipig. Hindi ko na po inalis ang aking helmet. At mainit ang sikat ng araw. Kapag po tag-araw, sobrang dami ng tao rito. Punong-puno itong dagat ng mga naliligo. Ngayon po, hindi na ano, kasi malamig ang panahon. Konti ang nagpapalamig. Ang ganda po ng view dito. Doon, kitang-kita na po yung bundok. Yun po, inahon nila yung bangka. Ganyan lang po pala pag-ahon nila.
Ilalagyan po ng ano, bilog na parang tubo bago itinutulak. Diyan po pala. Yan po, mano-mano lang hini tinutulak.
What's up, madlang people?
<laughs> Pwede ko kayong kunan.
Pwede! Pwede!
<laughs> Uh, ito po, mga kababayan natin.
Vlogger, vlogger. Ay!
Inaahon po nila itong bangka nila.
Oh.
Maraming huli.
Tara tay. Baka
Galing na itong galing na, galing!
Baka may pangmerinda.
<laughs>
Palatandaan.
Palatandaan. Nag-iwan ng bakas.
Oh, tayo baka sa bangka tay.
Mm.
Manila yung lima.
What's up, ah? What's up? Oh.
Oh.
Sabi tayo, kunin natin yung one fifty kay Bumlintog daw.
Oh, okay.
Uy! Natin yun.
Ganyan lang po pala pag-ahon nila ng ano, bangka.
Oh. Mga lubat, mga lubat na.
Wala nang lakas, pagod na.
Wala nang lakas.
Hoy! Malayo naman!
Ay, lasag mo.
Baba mong kaunti.
Sigurado eh. Eh,
Malakas mo pa ata.
Sa saan? Ah, okay, okay.
Di ba mo na yung tirang pabayo?
Okay.
Talo mo. Ubil, ubil, mainit. Kulang. Pakatabi na. Di sabok apila mo. Ayaw mo biya kanto ay. Papayaw mo tayo. Sakit si Mapil, payaw mo.
Ito, dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan. Ah, hey. Lolo. Oh, may sanin. May ngalatan, tertua.
Ganyan lang po pala pag-ahon.
Oh,
Piso dyan, piso dyan, piso.
Dito, dito.
Maingat.
Ito pong isa, inahon din po nila.
Maingat dyan.
Ito na ba balal nyo, naman sanggil kayo ikon, talong ko.
Okay na, ang kapinaral yaw.
Wala mo uncle, dahil
Ah.
Tawag kayo eh. Oh, oh, patagi lang. Patawag, patagi lang. Tayo na, pati na ba?
Sigurado.
Kaya basketball.
Ito po, umahon na sila. Konti lang daw po ano, huli nila.
Huli.
Ah,
May naguhuli.
ah, may Coast Guard sa gitna.
Mga buwisit, mga mga maritime, sabi niyo, mga buwisit kayo daw, sabi niyo. Buwisit mga, pati kami, huliin, hindi naman kami nagda-drugs.
Lugnog.
Bakit? Bakit naman eh nangingisda kayo ng legal? O ito na ito na lang. O pagpasinsan nyo na.
Oh,
Pambili nyo ng ano, pambili nyo ng ice candy. Magpalamig kayo.
Ay, sa lang susigaryo. Ano
Ah, sigarilyo.
Ano, sa kabila yun, sa kabila yung isang daan. Oh, sige.
O sige.
Ali kayo, tayong isda nyo.
Salamat, salamat kababayan.
Ah, salamat tayo.
Nang nang ko pa tinarolyo ay.
Eh, yung isang daan na binigay nyo ba, sir? Bibigay ko na nila isa yan.
Panda boss niyo.
Ah. Mali. Maliliit.
Lumbanda may tawang.
Ya, jalan ni.
Boss.
Wala ni natin.
Boss, first night na boss, first night.
Panaro man nyo.
First night man, no tumuli ka boss. Niya pa.
Yan po, nahuli na. Kukunti, maliliit pa.
Oh. Kaya nahuli nilang sariwa kanyo.
Ah, yan po, mga nahuli. Mm.
Oh, sirin na. Ya pa sirin.
Papasiran talo ko mas. Talo ko mo yay.
Ay, balik ka dun patay.
Eh, ah, bakit dami sa lasos mano ini naman may pasira kali. Sulit na. Oh, sirena. Oo, ay sila pinalogi sa'yo eh. Dapat tilatang ko ito.
Ha?
Mm.
Yan po kuya ah.
Mm.
Konti ang huli.
Ah, sige, kababayan. Salamat.
Thank you tayo.
Salamat, boss.
Ah.
Mabuhay, mabuhay.
<laughs> Ah. Kukunti po na huli nila. Mayroon daw nang huhuli sa gitna. Doon pa sa may mari, uh, mari, mga taga maritime daw po. Maritime Police. Hanggang dito na lang po mga kaparmer. Uh, uuwi na po ako. Maraming salamat po. Ingat po palagi. Happy farming. Mga kaparmer, nandito na po ako sa bahay. Galing po akong dagat. Eh, medyo hindi na-record yung mga ibang sinasabi ko kanina. Kailangan po pala pagka naka-helmet po, kailangan po ng microphone. Mga sinasabi ko po, hindi na i-record. Medyo hindi maganda ang mood ng mga mangingisda kanina dahil sinita daw po sila ng ano, Maritime Police sa laot. Siguro po mayroon silang mga violation. Hindi ko rin po alam kung ano nangyari. Basta galit na galit yung boat captain nila. Dahil kasi sinita daw po sila, pinaahon, pinauwi. Eh, hindi naman po natin alam ang tunay na nangyari. Baka po may violation din po sila. Kaya po sila pinaahon. Doon sa mga mangingisda po natin na nagparinig ng merienda, pasensya na po kayo dahil two hundred pesos lang po yung naibigay ko sa inyo. Dahil kasi wala po akong dalang pera. Uh, hindi ko po inasahan na makakarating ako doon. Uh, naisipan ko na lang po nung nasa bayan na ako na magtuloy na lang doon para magpahangin.
Yun po. Galit na galit, nagmumura yung pinaka-boat captain nila. Pati po yung two hundred na ibinigay ko. Initsa pa niya yung isang daan doon sa kabilang bangka. Yung isang daan, hawak-hawak niya. Sabi niya, yan sa inyo, sabi niya. Mahirap din po ang ano, mangisda. Tiyak po, magdamag silang walang tulog. Bago pagsikat ng araw, nandyan na po yung Maritime Police. Yan ang mahirap dito po sa atin. Hindi ko po alam bakit napakalawak ng karagatan natin pero walang gaanong isda. Maliliit lang po yung mga huli nila. Saka kukunti lang. Kalahating ano lang po, kalahating styrofoam. Doon sa box na styrofoam. Maliit lang po yun pero kakalahati lang. Maliliit din pong isda. Mahina po ang ano rito sa atin. Doon po sa pinanggalingan ko po, gumagawa po sila ng artificial reef. Naglulubog po sila ng mga sasakyan. Inaalis lang po yung mga gulong, makina, differential, transmission. Yun pong chassis po at saka body ng sasakyan. Nilulubog po nila. Yun ang ginagawa po nilang tirahan ng mga isda. Kaya po kahit papaano mayroon pong ano, pagtatago-taguan yung mga isda. Nakikita ko po yun dahil kasi doon sa dive site na pinupuntahan po namin, gano, sa may Al Khobar, Saudi Arabia. Mismong ano, maraming isda. Kaya lang po, ipinagbabawal naman po ng Coast Guard ang mamana. Kaya hanggang tingin-tingin lang po kami. Hindi kami maka, ano, pinapanood lang po namin yung mga isdang ano, palangoy-langoy doon sa loob ng inilubog nilang sasakyan. Hanggang dito na lang po, mga kaparmer. Sana po, oh, ingat po tayo lahat. Ingat po tayo palagi. Maraming salamat po.